Sa bawat pangarap na nais makamtan, edukasyon ang daan tungo sa kinabukasan. Ngunit sa paglalakbay sa landas ng kaalaman, ang tamang pagpaplano ay ating sandigan. Ako po si Jay Ann Avenido, isang masigasig na mag-aaral sa ikalawang taon ng kursong Bachelor of Elementary Education. Bilang isang hinaharap na guro, aking layunin na hindi lamang matuto, kundi maging daan din ng kaalaman para sa iba. Halina't sabay-sabay nating tuklasin ang kagandahan ng wikang Filipino at ang kapangyarihan ng maayos na pagpaplano sa pag-aaral tungo sa tagumpay. Ang kahalagahan ng pagpaplano sa aralin sa Filipino. Ako ay isang mag-aaral sa larangan ng edukasyon, Araling Pilipino, matibay na pundasyon. Ilalahad ko ngayon ang tamang proseso ng pagpaplanong gabay sa bawat Pilipino. Ang pagpaplano'y masusi at mahirap minsan, ngunit ito ang daan tungo sa kaunlaran. Sa maayos na balangkas ng ating pag-aaral, mas lalong lumalalim ang ating pag-unawa at paggunita ng mahusay. Sa Filipino, wika'y pahalagahan upang kaalaman ay ating palawakan. Sa pagbasa at pagsulat, pagbigkas ng wasto, tayo'y nagiging bihasa sa lengguwaheng totoo. Sa mabisang pagpaplano ng aralin, guro'y may gabay, mga layunin at estratehiya'y malinaw na taglay. Gamit ang akmang pamamaraan sa pagtuturo, mas epektibong natuto ang bawat mag-aaral sa dulo. Ang kahalagahan ng pagpaplano sa aralin sa Filipino. Yun lamang po at maraming salamat.